Bahagi 1. Simula hanggang sa dahilan ng konflikto. Naramdaman ni Rodolfo ang malamig na hangin ng Disyembre habang nakatitig sa kisame ng kanyang mansyon sa Davao City. Walang makakapagpaliwanag sa tindi ng sakit na tumatagos sa kanyang dibdib, na tila ba may sumasakal sa bawat hininga niya. Nag-iisa siyang nagdusa sa gitna ng karangyaan, isang bagay na akala niya ay makakapagbigay sa kanya ng kapayapaan. Nagsimula ang lahat 30 taon na ang nakakaraan dahil sa isang pag-aaway na naging pader sa pagitan nila ng kanyang nakababatang kapatid na si Benigno. Ang pinag-ugatan? Ang mana ng lupa na nagkakahalaga ng malaking halaga at ang mga lumang sama ng loob na hindi nabigyan ng lunas. Sa mga mata ng mundo, si Rodolfo, ang nakatatandang kapatid, ay nagtagumpay. Siya ay isang mayamang negosyante na may malaking pangalan sa industriya. Ang kanyang buhay ay isang testamento ng ambisyon at tagumpay. Mayroong mga kotse at mga gintong palamuti na nagpapatunay ng kanyang estado sa lipunan. Ngunit sa loob ng kanyang kaluluwa, isang malaking puwang ang nanahan, isang walang katapusang gutom para sa isang bagay na hindi mabibili ng pera, pag-ibig, pamilya at kapayapaan. Ang kanyang pag-asa, pananampalataya at pag-ibig para sa kanyang kapatid ay nawala, natabunan ng inggit at pagmamataas. Samantala, si Benigno ay namumuhay sa kabilang panig ng lungsod, nagtatrabaho bilang isang jeepney driver. Araw-araw, sinasakyan niya ang mainit, maalikabok na kalsada at nilalanghap ang amoy ng usok ng tambutso at pawis ng kanyang mga pasahero. Ang kanyang pang-araw-araw na buhay ay isang matinding laban para mabuhay. Ang kanyang jeepney, na pinangalanang Mananatili, ay nagpapaalala sa kanya ng isang matandang pangako ng magkapatid. Manatili tayong magkasama, anuman ang mangyari. Sa bisperas ng Pasko, habang ang Davao ay naghahanda para sa Noche Buena, matindi ang bigat ng kawalan na naramdaman ni Benigno. Nakaupo siya sa isang gilid ng kalsada, malapit sa kanyang jeepney, habang umiiyak ang langit at ang amoy ng bibingka at puto bumbong ay nagpapaalala sa kanya ng mga nakaraang Pasko kasama si Rodolfo. Sa kabila ng lahat ng paghihirap, hindi nawala ang kanyang pananampalataya. Nagdasal siya ng tahimik, isang pabulong na panawagan sa Diyos. Panginoon, alam kong may puwang sa puso niya para sa akin. Pawiin mo ang sakit. At sa sandaling iyon, habang ang ulan ay bumabagsak sa kanyang mukha, nakakita si Benigno ng isang pangitain. Hindi ito ang malupit na ilaw ng syudad, kundi ang banayad na liwanag ng isang sabsaban, ang Belen na inukit nilang magkapatid noong bata pa sila. May isang tinig na bumulong sa kanyang puso, isang pag-alala ng kanilang pangako.
Manatili tayong magkasama, anuman ang mangyari. Ang pangitaing ito ay nagbigay sa kanya ng isang hindi maikakailang pangangailangan na maghanap at makita ang kanyang kapatid. Kailangan niyang tuparin ang kanilang pangako. Kasabay nito sa kanyang mansyon, natagpuan ni Rodolfo ang isang luma at gawa sa kamay na parol sa loob ng isang kahon. Ito ang regalo sa kanya ni Benigno noong una nilang Noche Buena, pagkatapos mamatay ang kanilang ina. Ang pagkakita sa parol ay nagpatindi sa kanyang pagsisisi. Ang bawat papel na bituin, ang bawat kislap ng dekorasyon ay nagbato sa kanya ng alaala ng isang pag-ibig na kanyang itinapon dahil sa kayamanan. Naisip niya ang kanyang kapatid, si Benigno. Anong nangyari sa kanya? Anong ginawa ko? Tumayo si Rodolfo. Hindi na niya kaya ang sakit. Kailangan niyang makita ang kanyang kapatid. Sa sandaling ito, ang pagmamataas niya ay tinalo ng pag-ibig. Naglakad si Benigno na tila may nagtutulak sa kanya at sa wakas ay narating niya ang malaking bakod ng mansyon ni Rodolfo. Pinigilan siya ng mga gwardya, "Sino ka? Wala kang appointment." Ngunit sa kanyang puso, alam ni Benigno na walang appointment na kailangan para sa pag-ibig at pagpapatawad. Narinig ni Rodolfo ang ingay. Nang makita niya si Benigno, nakatayo sa ulan, basang-basa at may mataas na lagnat, ang lahat ng galit at sama ng loob ay natunaw. Nakita niya ang parol sa kamay ng kanyang kapatid. Sa sandaling iyon, ang espiritu ng Noche Buena at ang pangako ng Diyos ay nagtagumpay. Nagmadaling lumabas si Rodolfo. Tiningnan niya ang kanyang kapatid. Ang mga mata ay puno ng luha. Benigno, ang tangi niyang nasabi. Walang salita ang kailangan. Tumakbo si Rodolfo patungo sa kapatid. Yumakap si Benigno. Sa pagdikit ng kanilang mga katawan, ang sakit ng 30 taon ay natunaw. Reconciliation ang naghari at ang pangako ng pag-ibig ay natupad sa pagdating ng Pasko. Bahagi 2, Pagbaba sa kadiliman. Hindi pa lubusang alam ni Benigno ang lalim ng kaligayahan na hatid ng yakap na iyon. Pagkatapos ng kanilang pagbabalikan, hindi niya napigilang umuwi sa kanyang maliit na inuupahang bahay. Ang bigat ng 30 taong pag-iisa at paghihirap ay hindi agad-agad nalusaw sa isang yakap lamang. Habang naglalakad siya sa maingay at madilim na kalsada, naramdaman niya ang matinding lumbay na matagal nang nagkukubli sa kanyang puso. Ang init ng yakap ni Rodolfo ay nagpagaan sa bigat na iyon, ngunit ang sugat sa kanyang kaluluwa ay nananatiling bukas. Sa loob ng kanyang munting bahay, umupo siya sa sahig.
Ang ulan ay humina at tanging ang malakas na pagtibok ng kanyang puso ang tanging naririnig niya. Pinikit niya ang kanyang mga mata at nagsimula siyang magduda. Ang yakap ba ay sapat? Ang tanong na ito ay bumatbat sa kanyang isip. Pagpapatawad ba talaga iyon o panandaliang awa lamang? Ang mga pagdududa ay nagtulak sa kanya sa isang sulok ng kawalan ng pag-asa. Tahimik siyang nagdasal, ngunit walang tinig ang lumabas sa kanyang bibig. Tanging mga tanong lamang ang nasa kanyang puso. Diyos ko, bakit? Bakit 30 taon? Bakit hinayaan mong maghirap kami ng ganito? Naramdaman niya ang pagnanais na sumuko, ang tukso na kalimutan na lang ang lahat at tanggapin ang kanyang kapalaran bilang isang mahirap at mag-isang jeepney driver. Ang pagnanais na sumuko ay nagdala sa kanya sa isa pang gabi ng pag-iisa. Tinawagan siya ni Rodolfo at inanyayahang maghapunan, ngunit tumanggi siya. Ang pagtanggi ay hindi dahil sa galit, kundi dahil sa takot. Takot na baka ang lahat ay isang panaginip lamang, takot na baka bukas babalik ang dating Rodolfo, ang mayabang at matapobreng negosyante. Mas pinili niya ang kadiliman at katahimikan ng kanyang munting bahay kaysa sa liwanag at kasikatan ng mansyon ni Rodolfo. Ang gabi ay lumalim at ang kadiliman ay lumabas mula sa pisikal tungo sa espiritual. Naramdaman ni Benigno ang mabigat na presensya ng kawalang pag-asa. Nakita niya ang kanyang sarili sa salamin, isang lalaking may mga puting buhok, namumugtong mga mata at mga kamay na magaspang mula sa pagmamaneho. Ang imahe na iyon ay nagpabigat sa kanyang puso. Ako ay isang pagkabigo, bulong niya sa sarili. Hindi ako karapat-dapat sa pagmamahal ni Rodolfo. Ang mga masasakit na pag-iisip ay umikot sa kanyang isip tulad ng mga vulture na handang sumakmal sa isang biktima. Naalala niya ang mga araw na pinilit niyang mabuhay sa gutom upang makabili lamang ng gamot para sa kanyang anak. Naalala niya ang pakiramdam ng pagiging walang-wala, ng pagtanggi, ng panlalait. Ang lahat ng ito ay nagtulak sa kanya sa isang mas madilim na lugar. Ngunit sa gitna ng kanyang kadiliman, isang maliit na binhi ng pag-asa ang nagsimulang sumibol. Naalala niya ang mukha ni Kristo sa kanyang pangitain. Ang belen na inukit nilang magkapatid. Ang pangako, ang maliit na binhing ito ay isang pagnanais na magtiwala. Bigla naramdaman niya ang matinding pagod. Ang pagod ng pagdadala ng 30 taong bigat sa kanyang balikat. Sa pinakamababang punto ng kanyang buhay, sa sandaling wala na siyang lakas na magpatuloy, humarap siya sa dingding at nagsimulang umiyak. Hindi iyak ng galit, kundi iyak ng pagsuko. Ang pag-iyak na iyon ay isang huling pagtatangka na sumuko sa kanyang sakit.
"Hindi ko na kaya," bulong niya. "Diyos ko, hindi ko na kaya ang pagiging mag-isa." Ang tukso na tuluyang sumuko ay nagpakita ng sarili sa kanyang isip. Bakit hindi ka na lang magtago? Lumayo ka na lang. Mas mabuti pang mag-isa. Ngunit kasabay nito, isang mahinang tinig ang umalingawngaw, isang pamilyar na tinig na nagpapaalala sa kanya ng pag-ibig ng Diyos. Huminga siya ng malalim. Sa gitna ng kanyang kawalan ng lakas, may naramdaman siyang init na hindi maipaliwanag. Hindi niya alam kung ano ito, ngunit alam niya na ito ay hindi nagmula sa sarili niya. Ang init na iyon ay tila naghahanda sa kanya para sa isang biyaya na hindi niya inaasahan. Sa sandaling iyon, pinunasan ni Benigno ang kanyang luha. Tumayo siya, naghahanda para sa pagdating ng anumang plano ng Diyos. Ang kanyang jeepney, si Mananatili, ay nakaparada sa labas, tahimik na naghihintay. Ang pangako ay nananatili. Kahit na puno ng sakit, ang kanyang espiritu ay naghintay. Ang isang maliit na pag-asa na iyon, na nagmula sa pangitaing galing sa Diyos, ay sapat na para hindi siya tuluyang lamunin ng kadiliman. Sa wakas, ang pinakamadilim na gabi ay nagbigay daan sa pag-asa ng bagong umaga. Bahagi 3. Biyaya at pakikipaglaban. Hindi pa man sumisikat ang araw, isang matinding katok sa pintuan ang gumising kay Benigno. Tiningnan niya ang orasan, 5:00 pa lamang ng umaga. Agad niyang binuksan ang pinto. Nakita niya roon ang isang babae, may edad na, nakasuot ng simpleng damit panambahay, at may dalang isang malaking basket ng pagkain. Siya si Aling Minda, isang matagal ng tindera ng kakanin sa kalye na nakikita niya araw-araw, ngunit hindi niya kailanman nakausap ng matagal. "Benigno, anak," wika ni Aling Minda, na may tinig na malambing at puno ng pagmamahal. "Pinapunta ako rito ng iyong kuya Rodolfo." Ibinaba niya ang basket. "Hindi ko alam kung bakit, ngunit sinabi niya na kailangan mong kumain at kailangan mong magpahinga. Sabi niya, kahit ano, Minda, basta't makarating sa kanya ang aking pagmamahal." Nagulat si Benigno. Ang kanyang unang reaksyon ay pag-aalinlangan. Hindi niya inasahan ang ganitong klaseng aksyon mula kay Rodolfo. Ang Rodolfo na kilala niya ay isang taong mayabang at mapagmalaki, hindi isang taong magpapadala ng kakanin at magpapakita ng pagmamahal. Tiningnan niya ang basket. May mainit na suman, tsokolate at sariwang prutas. "Aling Minda," tanong niya, at ang kanyang boses ay nanginginig, "Bakit? Bakit niya ito ginagawa?" Ngumiti si Aling Minda at ang kanyang ngiti ay tila nagtatago ng isang malalim na karunungan. "Alam mo, Benigno, may mga panahon na ang sakit ay mas malaki kaysa sa pagmamataas.
Nakita ko ang kuya mo. Nakita ko ang luha sa kanyang mga mata kagabi. Matagal ko na siyang kilala. Ang lalaking nagpadala sa akin dito ay hindi ang negosyante. Siya ay ang iyong kapatid. Ang mga salita ni Aling Minda ay tumagos sa puso ni Benigno. Ang babae, na tila isang kasangkapan ng Diyos, ay nagdala hindi lamang ng pagkain, kundi ng pagpapatunay na totoo ang rekonsilyasyon nila. Ngunit ang sakit at pagmamataas ni Benigno ay hindi agad nawala. Ang kanyang matagal nang nasanay na paghihirap ay tila humahadlang sa pagtanggap ng tulong. "Hindi ko ito kailangan, Aling Minda," sagot niya at iniiwasan ang tingin niya. "Kaya kong bumili ng sarili kong pagkain. Hindi ako pulubi. Hindi ko kailangan ng awa ni Rodolfo." Ang kanyang pag-aalinlangan ay nag-ugat sa kanyang takot na baka ang pagtanggap ng tulong ay nangangahulugan ng pag-amin sa kanyang kabiguan sa buhay. "Anak," banayad na sabi ni Aling Minda, "ang kakanin na ito ay hindi awa, ito ay pag-ibig. Ang pag-ibig ay hindi humihingi ng kapalit. Tumatanggap ka ba ng pag-ibig, Benigno, o hinahayaan mo ang iyong pagmamataas na sirain ang pagkakataon na ito?" Ang tanong na iyon ay tumimo sa kanya. Nagsimula siyang makipag-usap sa kanyang sarili sa loob ng kanyang isip. Sinasabi mo na gusto mong magkabalikan kayo, pero tinatanggihan mo ang unang hakbang niya. Hindi, hindi ako handa. Baka nagpapanggap lang siya. Nagpapanggap ba ang luha? Nagpapanggap ba ang pag-aalala? Tumatakbo ka, Benigno. Sa loob ng kanyang isipan, nagtalo ang pagdududa at ang pag-asa. Nagtangkang tumakas si Benigno mula sa sitwasyon. "Alis na muna ako, Aling Minda. Mayroon pa akong biyahe." Kinuha niya ang susi ng kanyang jeepney, ngunit humarang si Aling Minda. Sa halip na magalit, hinawakan niya ang kamay ni Benigno. Ang init ng kanyang kamay ay nagbigay ng kapayapaan. "Huwag kang tumakas, Benigno. Hayaan mong ipamulat ko sa iyo ang isang bagay. Ang pagmamataas ay ang pinakamalaking pader sa pagitan ng tao at ng biyaya ng Diyos." Sa sandaling iyon, nakita ni Benigno ang parol na inabot sa kanya ni Rodolfo. Ang liwanag ng munting parol ay tila nagbato ng pag-asa. Ilang beses mo nang sinabi na mahal mo ang iyong kapatid, pero ang pag-ibig ay hindi lang salita, Benigno. Ito ay gawa. Sa wakas, pagkatapos ng matinding pakikibaka sa kanyang sarili, bumitiw si Benigno sa hawak ni Aling Minda at bumalik sa loob. Napatingin siya sa basket ng kakanin. Ang amoy ng tsokolate ay nagpaalala sa kanya ng mga Paskong magkasama pa sila. Isang matinding luha ang pumatak sa kanyang pisngi. "Sisisige na, Aling Minda," wika niya. "Pakiusap, pakiusap na lang kay Rodolfo. Si salamat." Isang simpleng salamat ang simula ng kanyang pagbabago.
Umupo si Benigno at nagsimulang kumain ng suman na galing sa kapatid niya. Ang bawat kagat ay puno ng emosyon. Ang sakit ay unti-unting napapalitan ng liwanag at kapayapaan. Hindi na ito tungkol sa pera o pride. Ito ay tungkol sa pamilya. Ito ay tungkol sa reconciliation. Sa araw na iyon, nagawa ni Benigno ang unang maliit na kabutihan. Tinanggap niya ang tulong ni Rodolfo. Ang pagtanggap na iyon ay isang malaking hakbang sa kanyang pananampalataya. Naramdaman niya ang init, hindi na ang malamig na hangin ng Disyembre, kundi ang init ng pagmamahal ng kanyang kapatid. Gabi na nang muling tawagan ni Rodolfo si Benigno. Sa pagkakataong ito, hindi na tumanggi si Benigno. "Salamat, kuya," sabi niya. "Masarap ang suman." Natahimik sa kabilang linya si Rodolfo. "Kapatid," sagot niya, "hindi iyan para sa pagkain, iyan ay para sa atin." Ang pagtanggap ng tulong ay nagtulak kay Benigno na magsimulang magbago. Ang kaligayahan ay hindi pa rin kumpleto, ngunit ang liwanag ay unti-unting bumabalot sa kanyang puso. Kinabukasan, lumabas si Benigno. Hindi siya pumasada ng jeepney. Sa halip, naglakad siya sa gilid ng kalsada at ang araw ay tila mas maliwanag kaysa dati. Hindi na niya naramdaman ang bigat ng kawalang pag-asa. Sa halip, may naramdaman siyang excitement at hope. Ang kanyang pagbabago ay nagsimula sa isang simpleng tanggap. Bahagi 4. Ganap na pagbabago at climax. Matapos tanggapin ang regalo at ang tawag ni Rodolfo, pumasada si Benigno. Ngunit ang araw na iyon ay hindi katulad ng mga nakaraang araw. Ang kanyang puso ay magaan. Nagmaneho siya, ngunit hindi na para lang kumita, kundi para makapagbigay ng serbisyo. Sa tuwing may sumasakay, nginingitian niya ito at binabati ng maligayang Pasko. Ang ngiti niya ay totoo, hindi pilit. Sa kanyang jeepney si mananatili, naramdaman niya ang isang bagong kaligayahan. Ang pag-asa ay tila isang bagong langis na nagpapaandar sa kanyang makina. Nang gabing iyon, hindi na siya natulog ng malungkot. Nagbasa siya ng isang lumang Biblia na matagal nang nakatago sa ilalim ng kanyang kama. Ang pagbabasa ng salita ay nagbigay buhay sa kanyang pag-asa. Pagkagising ni Benigno, bumalik siya sa lugar kung saan niya naranasan ang pangitain. Ito ay isang tahimik na sulok sa gilid ng simbahan. Hindi niya alam kung bakit, ngunit naramdaman niya ang matinding pangangailangan na magdasal. Lumuhod siya at sa pagkakataong ito, hindi na tanong ang inialay niya sa Diyos, kundi pasasalamat.
"Salamat, Panginoon," bulong niya, habang ang umaga ay naglalabas ng banayad na liwanag. "Salamat sa pagpapaalala mo sa akin ng pangako. Salamat sa aking kuya." Pagkatapos magdasal, pumasok siya sa simbahan. Nagpatuloy siya sa pagdarasal at pagkatapos ay nagsindi ng isang kandila para kay Rodolfo. Ang munting apoy ng kandila ay tila sumasalamin sa maliit na binhi ng pag-asa na lumaki sa kanyang puso. Ito ang unang pagkakataon sa loob ng maraming taon na naramdaman niyang pinakinggan siya, na siya ay hindi nag-iisa. Sa kanyang pamamasada, may isang matandang babae ang sumakay. Ang babae ay tila may sakit at hirap na hirap maglakad. Nang magbayad ang matanda, nakita ni Benigno na halos wala na itong pera. Sa isang kilos na hindi niya inaasahan, sinabi niya, "Huwag na po kayong magbayad, inay. Regalo ko na po sa inyo." Ang reaksyon ng matanda ay walang katumbas. Ngumiti ito at ang ngiti na iyon ay nagbigay ng malaking kaligayahan kay Benigno. Sa pagtulong sa kapwa, mas nadama niya ang presensya ng Diyos. Naramdaman niya na ang pagtulong ay hindi lamang tungkol sa pera, kundi tungkol sa pagbibigay ng pag-ibig. Ang munting gawaing ito ay nagpatunay sa kanyang sarili na ang kanyang puso ay nagbabago. Nang hapong iyon, tumawag muli si Rodolfo. Sa pagkakataong ito, inanyayahan niya si Benigno na magsimba kasama siya. Walang pag-aalinlangan, pumayag si Benigno. Nagkita sila sa labas ng simbahan at naglakad silang magkatabi. Ito ang unang pagkakataon sa 30 taon na magkasama silang pumasok sa church. Sa loob ng simbahan habang nagdarasal sila, naramdaman ni Benigno ang isang kalakasan na hindi niya kailanman naramdaman. Ang kanilang magkatabing pagdarasal ay tila isang pagpapagaling sa kanilang nakaraan. Matapos ang misa, niyakap ni Rodolfo si Benigno. "Salamat, kapatid," sabi ni Rodolfo. "Salamat at dumating ka." Ang pagtanggap ng tulong at ang communion sa kapatid ay nagdala kay Benigno sa isang mas mataas na antas ng pananampalataya. Nang sumunod na araw, pumunta si Benigno sa bahay ni Rodolfo. Hindi na siya nagpadala ng mensahe. Kumatok siya. Nang buksan ni Rodolfo ang pinto, may inabot si Benigno, ang parol na gawa sa kamay na natagpuan ni Rodolfo. "Kuya," sabi ni Benigno, "hindi ko alam kung paano tayo magsisimula. Pero ang parol na ito, ito ang pangako natin." Ngumiti si Rodolfo at niyakap ang kapatid. Ang munting gawang ito, ang pagbabalik ng simbolo ng kanilang pag-ibig, ay nagpatibay sa kanilang reconciliation.
Ang 5 araw na pagbabago ay naghanda kay Benigno para sa pinakamalaking pagsubok at himala. Dumating ang gabi ng Noche Buena. Tahimik na nakaupo si Benigno sa gilid ng jeepney niya. Niyaya siya ni Rodolfo sa mansyon, ngunit bago pumunta, kailangan niyang maghanda. Nagdasal siya ng tahimik, isang dasal ng pagsuko at pagpapasalamat. Anuman ang iyong kalooban, Panginoon, handa ako. Bigla nagbago ang atmosfera. Ang tahimik na gabi ay nabalot ng isang hindi maipaliwanag na liwanag. Ang simoy ng hangin ay naging mas malamig at naramdaman ni Benigno ang isang presensya na bumabalot sa kanya. Hindi ito ang lamig ng Disyembre, kundi ang isang banal na init. Tumingin si Benigno sa kalangitan. Walang ulan, ngunit naramdaman niya ang isang pisikal at espiritual na karanasan. Nakita niya muli ang pangitain ng Belen, ngunit sa pagkakataong ito, hindi ito luma at inukit. Ito ay buhay, puno ng liwanag. Sa pangitaing iyon, hindi niya nakita ang mukha ni Jesus, kundi ang mukha ni Rodolfo. Nakita niya ang kanyang sarili na umiiyak sa tabi ng sabsaban at si Rodolfo ay nakatingin sa kanya, puno ng pagpapatawad. Ang tunay na himala ay hindi ang supernatural na pagpapakita, kundi ang pagpapagaling ng kanilang mga puso, ang reconciliation na natapos na. Nagsimulang umiyak si Benigno, ngunit hindi iyak ng kalungkutan kundi ng galak. Naramdaman niya ang kaganapan sa kanyang puso. Ang pagmamataas ay tuluyang nawala at ang pag-ibig ay naghari. Tumayo si Benigno. Kinuha niya ang parol na ibinalik ni Rodolfo at naglakad patungo sa mansyon. Nang makarating siya, naghihintay si Rodolfo sa pintuan. Yumakap muli ang magkapatid. Sa pagkakataong ito, ang yakap ay hindi na tungkol sa pag-aaway o pagsisisi. Ito ay tungkol sa isang bagong buhay, sa isang bagong simula, at sa himala ng pag-ibig sa Noche Buena. Bahagi 5. Pagpapatunay at pagtatapos. Ang matinding emosyon ng Noche Buena ay hindi lamang isang panandaliang paghupa ng problema. Para kina Benigno at Rodolfo, ito ay simula ng isang tunay at malalim na pagbabago na kailangan nilang patunayan sa kanilang sarili at sa mundo. Matapos ang kanilang reconciliation, bumalik si Benigno sa kanyang jeepney, ang mananatili, ngunit ang pagbalik na ito ay naiiba. Ang kanyang pagmamaneho ay hindi na pagtakas sa gutom, kundi isang misyon. Naglagay siya ng isang maliit na tarpaulin sa loob ng sasakyan na may nakasulat na "Magpatawad, magmahal, manatili." Sa tuwing may sumasakay, hindi na siya nagrereklamo sa init o sa trapik. Sa halip, nginingitian niya sila at binabati. Ang kanyang kaligayahan ay infectious. Maging ang mga kasamahan niyang driver ay nagtaka. Si Rading, ang kanyang matalik na kaibigan na driver din, ay nagtanong, "Anong sikreto mo, Benigno? Parang binata ka ulit."
"Walang sikreto, Rading," wika niya. "Tanging kapatawaran at pag-ibig lang. Ang pagmamataas ko ang nagpabigat sa akin, ngayon malaya na ako." Ang medikal na patunay ay dumating nang magpatingin si Benigno sa doktor. Matagal na siyang may problema sa puso dahil sa stress at malnutrition. Dahil sa panghihimok ni Rodolfo, nagpunta sila sa hospital. "Benigno," sabi ng doktor, na nagulat sa resulta ng test, "ang bilis ng paggaling mo. Ang mga stress markers at ang mga blood pressure mo ay bumaba ng husto. Ang puso mo ay tila gumaling ng hindi inaasahan. Ang ganitong mabilis na pagbabago ay bihira, lalo na sa iyong edad. Ang kapayapaan ng isip mo ang nagpagaling sa iyo. Ang kaligayahan ay mas matindi pa sa anumang gamot. Ang himala ay hindi lamang sa muling pagkita, kundi sa pagpapanumbalik ng kalusugan at buhay." Ang espiritual na paggaling ay nagdala ng pisikal na paggaling. Isang gabi habang tahimik na nakaupo si Benigno sa kanyang munting bahay, binabasa ang kanyang Biblia, naramdaman niya muli ang hindi maipaliwanag na presensya na bumalot sa kanya noong gabi ng climax. Hindi niya nakita ang isang mukha o isang pisikal na aparisyon, ngunit naramdaman niya ang matatag at banayad na presensya ni Jesus. Ang presensya na iyon ay hindi nagtanong, hindi naghukom, tanging pagtanggap at pagpapatawad ang ibinigay. Nagsimulang lumabas ang luha sa kanyang mga mata, ngunit ito ay luha ng kagalakan, ng relief at ng pasasalamat. Walang salita ang lumabas sa kanyang bibig, tanging katahimikan at pagpupuri ang naramdaman niya sa kanyang puso. Lumipas ang mga buwan. Ang Pasko ay natapos na, ngunit ang espiritu ng reconciliation ay patuloy na namumuhay sa Davao. Si Benigno ay patuloy na naging isang jeepney driver, ngunit si Rodolfo ay nagbigay sa kanya ng sapat na pondo upang i-renovate ang mananatili. Ngunit ang mga pondo ay ginamit ni Benigno upang tumulong sa iba. Nagbigay siya ng trabaho sa mga kasamahan niyang driver na nangangailangan at nagbigay siya ng free rides sa mga matatanda at students. Si Rodolfo at Benigno ay ngayon ay matalik na magkaibigan. Ang kanilang pamilya ay muling nabuo. Ang parol na gawa sa kamay ni Benigno ay nakasabit sa bintana ni Rodolfo. Isang liwanag na nagpapaalala sa lahat ng mga nakikita nito na ang reconciliation ay laging posible. Ang paglalakbay ni Benigno ay nagpapakita na ang tunay na kadiliman ay hindi ang kahirapan o pag-iisa, kundi ang pagtanggi na magpatawad at tumanggap ng pagpapatawad. Ang kanyang pagbabago ay nagsimula nang tinanggap niya ang kamalian niya at ang biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang kapatid. Ang tunay na himala sa kwentong ito ay ang healing ng human heart. Ang kayamanan ay hindi sa lupa o pera, kundi sa kapayapaan, pag-ibig at pananampalataya na nananatili.
Kung ikaw ay may sugat, kung ikaw ay nag-iisa, o kung mayroon kang pader na itinayo sa pagitan mo at ng iyong minamahal, tandaan mo ang pangako. Manatili tayong magkasama anuman ang mangyari. Ang Panginoon ay laging naghihintay, naghahanda ng Noche Buena para sa iyo. Huwag kang mag-alinlangan, magbalik loob. Ang pag-ibig ni Jesus ay palaging naghihintay upang pagalingin ang iyong puso at manatili sa iyong buhay.